Sa baryo ng San Miguel, may isang lumang bahay na bato na matagal nang abandonado. Sabi ng mga matatanda, hindi dapat pumasok doon, lalo na kapag magdidilim. Minsan na raw itong tirahan ng isang mayamang pamilya, ngunit isang trahedya ang naganap. Lahat sila'y natagpuang patay sa loob at walang nakakaalam kung bakit. Isang gabi, tatlong binata, sina Joel, Rico at Andoy, ang nagkayayaang silipin ang bahay. Hindi sila naniniwala sa mga kwento ng multo. "Pamahiin lang yan," sabi ni Rico habang hawak ang flashlight. Pagpasok nila, agad nilang naramdaman ang malamig na simoy ng hangin kahit sarado ang mga bintana. Ang bawat yapak nila sa sahig ay parang nag-aalingawngaw na parang may sumasabay sa kanila. Habang iniikot ang bahay, napansin ni Andoy ang isang lumang salamin sa pader. Napakalinis nito kahit halatang matagal nang walang naglilinis sa bahay. Nang tumingin siya, nakita niya ang refleksyon nilang tatlo, pero may isa pang anino sa likod nila. "Andoy, anong tinitingnan mo?" Tanong ni Joel. "May tao sa likod natin," sagot ni Andoy, nanginginig ang boses. Paglingon nila, wala namang tao, ngunit bigla nilang narinig ang malakas na yapak sa itaas. Tumakbo si Joel papunta sa hagdan. "Tara, tingnan natin," sabi niya, kahit tutol sina Rico at Andoy. Sa itaas, may nakita silang isang lumang silid na may kama. Sa ibabaw nito ay may nakalatag na puting kumot na may bahid ng dugo. Biglang nagpatay-sindi ang ilaw ng flashlight ni Rico. Sa bawat liwanag nito, may nakikita silang unti-unting lumalapit, isang babae, duguan ang mukha at walang mga mata. "Huwag kayong aalis," ang sabi nito, habang ang boses ay nag-aalingawngaw sa buong bahay. Nagsigawan ang tatlo at nagtakbuhan pababa. Ngunit ang hagdan ay parang humaba at hindi nila maabot ang pinto. Ang boses ng babae ay lalong lumakas hanggang sa parang nasa loob na ng kanilang mga ulo. Kinabukasan, natagpuan ang tatlong binata na nakatulala sa labas ng bahay na bato. Wala silang matandaan, pero pare-pareho nilang sinasabi, "Huwag pumasok, huwag na huwag pumasok." Mula noon, walang sino man ang nangahas na lumapit muli sa bahay na bato. Ngunit gabi-gabi, maririnig pa rin ang alingawngaw ng mga yapak at ang boses ng babaeng nagmamakaawa, "Huwag niyo akong iwan." Salamat sa pakikinig.